Gandang hapon mga idol. Ito po ang kinukunan ko ng video ngayong hapon mga idol. Ito yung bangka na nag-rescue sa isa ka bangka nga na-missing ang tao. Ito. Wala nang araw. Sana mahanap. Tatlo sila ang naghanap. So wala pa, hindi pa daw nakita. Ito, pauwi na itong isa. Yung dalawa na lang yung hindi pa nakauwi. So, lulubog na yung araw. Ano, medyo malalaki yung alon. Ito na. Ito, dumungka na mga idol. Sana ano, hindi maano sa alon tong bangka na to kasi no, malalaki sa laot eh. Ayun mga idol oh. Sana ayos lang yung pagdungka niya. Ang hirap kasi dito mga idol basta malalaki ang alon. Yes, ayos. Buti maliliit lang ang alon. Oh. Ayun. Marami ding ano nagsipuntahan sa bangka. Ayos. Sana mahanap yung isa. Gabi na ra. Gabi na. Ayos. Okay, tutulungan ko sila mga idol. Idol, video ko mga idol, kay motabang kog pasan. Ha?
Video pa dulong nga dito.
Ay, pakita ng video no. Sunda, sunda.
Stick roga.
Hi guys, welcome to my vlog.
Ay, salamat idol.
Idol. Balik pa na palang doon.
Wala pa?
Ito, maraming tao, maraming nag-aabang mga idol. Kasi hindi pa nakauwi yung isang fisherman namin. Idol, tara. Oh, ayun. Ito, palubog na yung araw. Sana bukas idol, sana mahanap yung dalawang bangka. Thank you for watching mga idol. Parating na pala yung dalawang bangka na naghahanap mga idol. Antayin natin. At tulungan. Ito, maraming tao dito sa baybay. Nag-aabang. Sana makauwi yung ano, isang mangingisda.